Magandang umaga. Mag-install tayo ng tire hugger dito sa N max V two. Ito nga pala yung nabili na order niya na to. Ang pagkabit lang nito ay isang bracket dito na may sabay siyang tornilyo na numero G's, at dito isang bracket, tapos dito sa may uh, shock dito yan nilalagay, nakapaloob dyan, saka higpitan, at may bolt rin siya na ten millimeter dito nilalagay at nakalagay dito sa rear shock at isa rin doon kabila. Yan. Yan. Yan dito. Nakatornilyo rin, rin siya at saka higpitan at may oh, bolt na nakalagay. Ngayon, higpitan na natin to para ma-ano na natin. Before nyo higpitan, siguraduhin na pag pinaikot yung gulong, wala na siyang sabit para sira yung tire hugger na inyong ikakabit. Yan. So, tapos na natin ma-install. All set na mga lods. Pinaikot natin yung gulong. Wala naman siyang sabit. Yan. Ganun lang kasimple pagkabit ng tire hugger dito. Yan. Alright.